Siya ang babaeng nahulog kasama ng eroplano at walang suot na parachute pero somehow nakaligtas siya. Siya si Vesna Vulovic na isang flight attendant. January twenty-six, nineteen seventy-two, nakasakay si Vesna sa eroplanong J A T Yugoslav Airlines Flight three six seven kasama ang twenty-seven na pasahero at iba pang mga crew. Sa araw na yon, nagtatrabaho nga lang si Vesna nang biglaang sumabog yung eroplano na nagpabagsak nga dito. Sa lakas ng pagsabog, dito na nga nagkapira-piraso yung eroplano at nagtalsikan nga yung lahat ng mga nakasakay dito maliban nga kay Vesna. Kung nagtataka kayo kung bakit siya lang yung hindi tumalsik, nung nangyari kasi to, dito na nga siya nadaganan ng isang food cart doon sa may buntot ng eroplano na naging dahilan para hindi nga siya makagalaw at makaalis doon sa eroplano. Sa taas sa thirty-three thousand feet, dito na nga humarurot pabagsak yung buntot ng eroplano at ilang segundo nga yung nakalipas, bumagsak na nga ito sa isang mapunong parte nga ng gubat na puno nga rin ng mga snow. Maya-maya nga lang, dito na magigising si Vesna at gulat na gulat nga siya dahil buhay pa nga siya pero hindi nga lang siya makagalaw. Dahil dito, dito na nga siya sumigaw ng paulit-ulit hanggang sa marinig nga siya ng isang taong nakatira malapit sa lugar na yon at ito nga yung tumulong sa kanya hanggang sa makarating yung mga rescuers. Sa ospital, nakomatose si Vesna dahil nga sa lala ng mga nangyari sa kanya katulad nga ng baling bungo, dalawang baling vertebrae, baling pelvis, ribs, pati na nga rin yung mga binti niya, bali din. Pero despite yung mga tama niya sa katawan, maswerte pa rin nakaligtas nga si Vesna. Maliban kay Vesna, lahat ng sakay ng eroplano na twenty-seven na tao ay binawian nga ng buhay at siya nga lang talaga'y nakaligtas. Makalipas ang twenty-seven days na pagkakakomatose, nagising naman ulit si Vesna pero ayun nga lang, paralyzed temporarily yung katawan niya mula bewang hanggang pababa. Wala din siyang masyadong maalala doon sa aksidente at ang naaalala lang daw niya ay yung moment nung nagising nga siya nung bumagsak na yung eroplano. sixteen months later, nakarecover naman sa ospital itong si Vesna at nakapaglakad naman din siya eventually pero ayun nga lang, paika-ika na nga lang din siya. Kahit nga na aksidente na, paglabas pa rin ng ospital ni Vesna, gusto pa rin niyang magtrabaho bilang flight attendant pero hindi nga pumayag yung airlines and instead, binigyan na lang siya ng trabaho sa isang opisina. Namuhay pa ng ilang dekada itong si Vesna at wala naman siya naging permanent na takot sa mga eroplano and in two thousand sixteen, tuluyan na nga siyang binawian ng buhay sa edad na sixty-six years old. Dahil nga sa nakakamanghang nangyari nga kay Vesna, hanggang ngayon pinag-uusapan pa nga rin yung nangyari sa kanya, lalo na't siya yung may hawak ng record na pinakamataas na pagkahulog ng walang suot na parachute sa buong aviation industry sa taas ngang thirty-three thousand feet. Lumalabas din pala sa investigasyon na dahil daw doon sa makapal na snow at mga puno, kaya daw nung bumagsak yung tail ng eroplano, nakasurvive si Vesna at hindi masyadong malakas yung impact nung bumagsak nga ito. Even though wala nga masyadong maalala si Vesna doon sa nangyari sa kanya, kapag binabalikan nga niya yung nangyaring aksidente, ito na lang yung nasasabi niya. Whenever I think of the accident, I have a prevailing grave feeling of guilt for surviving it and I cry. Then I think, maybe I should not have survived at all.